Lahat tayo may kilala o naranasan na toxic relationship. Pero sa pelikula, mas tumitindi kasi lahat ng drama at sakit condensed sa 2 oras. Kaya eto, mga karebyo, ang top 10 Pinoy movies na pinaka-toxic ang relationship. Warning lang, baka ma-trigger ka. Number 10, Just a Stranger, 2019. Anne Curtis at Marco Gumabao sa isang May-December affair na simula pa lang ramdam mo na, mali na. Betrayal, lies, at power imbalance. Classic toxic setup. At kung akala mo yun na ang pinakamasakit, teka lang, may mas malala pa. Number 9, When the Love Is Gone, 2013. Cristine Reyes, Gabby Concepcion, Alice Dixon. Remake ito ng Nagalit ang Buwan sa Haba ng Gabi. Puro cheating, revenge, at emotional blackmail. Isa sa pinaka-intense na affair movies ng 2010.
Yeah, but you will forever be my little baby girl. And I love you.
Kung drama at affair ang usapan, hindi rin pahuhuli ang mga ex na binalikan. Number 8, Exes Baggage, 2018.
Ilan nga naging ex?
Angelica Panganiban at Carlo Aquino.
7.
Yung ex na binalikan mo kasi akala mo this time it's different.
Napakahina mo naman. Isa talaga.
Pero in reality, selos, trust issues, at endless
Muntik kami ikasal nun.
Wow.
cycle ng away-bati.
So ano palang nangyari?
Ouch!
Nagbago yung isip niya sa altar.
At speaking of cycle, eto na ang isa pang relasyon na paikot-ikot lang sa sakit.
Okay na ah. Sige, change topic na tayo.
Ay, ayoko.
Number 7, Never Not Love You, 2018.
Kuya, si ano, Gio.
JaDine in their most mature film, Love versus Career, tapos may possessiveness at clinginess na sobra.
Mahal naman ito, 280 isang pack.
Good art ain't cheap.
Ang toxic kasi mahal mo nga, pero ayaw mong pakawalan kahit kailangan na.
Hello, Miss Bing? O sige po. 10 minutes po, best effort, best effort po.
Pero minsan hindi career ang issue, kundi yung ex na
Pwede ka rin You can take it to your house, you know.
Pero nagiging safe lang ako kasi baka mamaya stop.
hindi mo pa pala totally na let go. Number 6, Paano Na Kaya, 2010, Kim Chiu at Gerald Anderson. Best friends turned lovers na hindi pa pala nakaka-move on yung isa sa ex niya. Classic case ng rebound relationship, sakit sa ulo at puso. Kung rebound na masakit, mas grabe naman yung mga relasyon na tatlo na ang kasali. Number 5, The Love Affair, 2015. Richard Gomez, Dawn Zulueta, Bea Alonzo. Lahat sila may kanya-kanyang kasalanan, lahat din sugatan. Puno ng cheating at pride. Ang toxic ng tatlong ito, pero entertaining panoorin.
I'm sorry, it was a mistake. I didn't do it to hurt you. It just happened.
Ano yun?
Pero kung akala mo tatlo na ang toxic, wait hanggang makita mo lahat ng characters na nagkakalokohan.
Bumagsak yung brief panty niya, tapos bumuklat yung pantalon tapos wala akong nagawa.
Number 4, A Secret Affair, 2012. Anne Curtis, Derek Ramsay, Andi Eigenmann. Yung tipong lahat ng tao sa pelikula nagiging liar at manipulative. Parang walang panalo dito, puro talo lang. At kung betrayal ang hanap mo, ibang level naman ang susunod. Betrayal within the family. Number 3, The Mistress, 2012.
John Lloyd Cruz at Bea Alonzo, lalaki na in love sa mistress ng tatay niya. Red flag pa lang, dapat tapos na, pero no, pinasok pa rin. Family betrayal level 100, kung red flag yan, mas lalo na kapag kabit wars na ang labanan.
Di dahil gusto mo.
Number 2, No Other Woman, 2011. Anne Curtis, Cristine Reyes, Derek Ramsay. Ito yung ultimate kabit movie ng 2010. Full of catfights, cheating, and painful realizations. Toxic pero sobrang iconic.
Eh di hindi na hindi.
At syempre, walang makakatalo sa ultimate kwento ng broken trust at endless pain.
Ano problema mo?
Number 1, The Unmarried Wife, 2016. Dingdong Dantes at Angelica Panganiban.
Kaya mo bang iparanas sa mahal mo
Dito makikita mo talaga yung cycle of cheating, broken trust, at emotional manipulation. Ang sakit, ang bigat, sobrang toxic pero realistic.
sakit ng pinaranas niya sa'yo?
So yan, mga karebyo, ang top 10 Pinoy movies na pinaka-toxic ang relationship. Ang sakit panoorin pero hindi mo rin maiwasang makirelate. Ikaw, alin sa mga pelikulang ito ang pinaka nakastuck sa isip mo? At may iba ka bang suggestion na dapat kasama sa listahan? Comment mo sa baba. Don't forget to like, subscribe, at i-ring yung bell para sa susunod na top 10 movie list natin. Kita-kits ulit sa susunod, dito lang sa Don Sine Suri.